Bata! Matulog ka na. Anong oras na, bata?
Tulog na!
Gising ka pa rin? Gusto mo bang kunin ka namin? Galit kami sa mga batang matitigas ang ulo.
Gutom na ako!
Nanggigigil ako sa'yo! Kinukuha namin ang mga kagaya mo!
Tulog na!
Madilim! Maraming damo! Nakakatakot! Kaya matulog ka ng maaga.
Gutom na
ako! Sinasabi ng mga magulang mo. Pag nalaman kong hindi mo pa rin sinusunod ang mga magulang mo, ay pupuntahan ka na talaga namin sa bahay niyo para kunin. Dito ka na lang tumira sa gubat. Gusto mo ng ganon?
Tulog na!
Inuulit ko. Ayaw mo? Sundin mo lahat na sinasabi ng mga magulang mo, bata.
Gutom na
ako! Huwag matigas ang ulo. Matulog ka na!
Tulog na! Gutom na ako!